So for today's video guys, meron tayong mga ukay-ukay. Oh, ganda. Ang ganda ng mga ukay-ukay. Hindi, napulot ko lang, napulot ko lang to. Eto, bag ko siya. Ang cute ng bag. And then, ito, ang dami kong nakuha guys. Sobra. Wait lang kasi bibigyan ko yung kapitbahay. So, of course, ito, mine na to. Kasi mahilig ako nito. Nagsusuot ako ng ganito. Dahil maliit akong babae. Ayan. Ito kasi may mga brand kaya kukunin natin. Parang ang sexy naman ito, giatay. Sige lang. Ayan. Oh, guys. See? Diba? Hindi halatang ukay-ukay. Hindi halatang pinulot. Actually, pinulot ko lang to guys. Ibibigay natin to. Ito. Shein. Oh my. Shein. But, ibibigay natin to. Diyan sa kapitbahay ko. Ayan. Hmm. Yung mga white-white, kukunin ko yan. Ito. Kasi, pambahay. From Europe. Feeling ko teenager may-ari nito. Kasi, maano eh. Ang sexy nung bini, pinangtapon. Actually, tinapon lang naman to guys. So, kinuha ko lang. Ano to? Ito, shorts. Palda shorts. So, kukunin ko to. Kasi susuotin ko. Pambahay. Ayan. Ibibigay natin to doon sa kanya. Tingnan niyo naman tong bag, guys. Pag maliligo, may bag. Ayan. Pang ano na bag. Diba ang gaganda? Bigyan natin to sa kanya. Ito, kukunin natin to.
Wala na, inaano na naman yung ilong ko. Ito, kunin ko to kasi pambahay. Pambahay yan, pambahay. Ito, dress. Kunin ko tong dress. At saka, ah, ito yung mga paborito ko. Ito, mga ganito. Ito, kasi pinapantulog ko yan. Ayan. Bar. Ayan, sa kanya. Ito kasi D V, eh? Anong brand to? So, kunin ko lang to para sa parang kasya naman sa akin. Kasi sayang kasi pag ibibigay. Chinese New Year na kasi. Kaya, pangmaliit na babae. Kasya to sa kanyang dalaga. Ang dami ko talaga nakuha, guys. Eto guys, bagong-bago kasi to, Zara. It's Zara. Z Zara. Zara. Oh. Kaya, sobrang ganda. Feeling ko ang bumili nito, hindi magkasya sa kanya. Kaya, ayun, tinapon na lang. And then, another Zara, guys. ninety-nine dollars. Hindi ko alam ba't binili to, tas itatapon lang din naman pala. Hindi ko alam kung pang girl to o pang boy. Basta, kukunin ko lang to kasi sayang. And then, merong jeans dito na sobrang ganda ng mga jeans. Ayan. Actually, itong jeans. Kukunin ko to. Kasya to sa mga aking mga dalaga. Hmm. Ito, Adidas. Kunin ko to kasi papalitan ko na yung mga pambahay ko. So, oh, eto, bago pa. Why still got tag price? Diba?
nineteen dollars. So, kunin ko lang. Kinuha yung may mga tag. Ito, ibigay natin sa kanya. Ito, kunin natin. Mga mga brand talaga siya. So, bibigay lang natin to sa kanya. Kasi, ito kukunin ko to. Ang dami kong nakuha, guys. See. At saka may bag pa, pero hindi ko alam kung paano to. Ang bago pa sana, pero hindi ko alam kung paano to. Try kong punasan ulit nung ano, nung leather mamaya. Kasi leather to eh, oh. Ang cute kaya. Tinapon lang. Kasi yung iba may stain.